There is a plan to replace Mali po. Ah, yung Sri Lankan ah, government po na kung sino rin ang nagbigay sa atin kay Mali, ah, during one of their visits here ay nag-commit po sila na magbibigay po ulit sila. Ah, dumalaw po dito yung um, Sri Lankan government ah, na na-mention po nila kay Mayor Isko na they're willing na magbigay po ulit ng ah, oo, pag nawala po si Mali. Opo. Magbibigay. So, ngayon po, sisimulan po namin ang pakikipag-usap ulit with the Sri Lankan government. Ah, kami po ay susulat ng formal sa kanila to inform them na wala na nga po si Mali and at the same time po, maka-request po kami sa kanila ah, ah, ng replacement po. Sorry, pangit pakinggan. Yung maari pong kapalit ah, ni Mali dito. Sa atin pong mga kababayan na Manileño ah, at mga kapwa Pilipino na napamahal na po ah, sa kay Vishwa Mali, ah, wag ho kayo mag-alala, lalo na sa mga bata. Hindi lang bata, pati ho matatanda. Kasi pami-pamilya po talaga nagpupunta dito. Ah, kami po dito sa City of Manila ay ah, hindi po titigil ah, na makahanap po ng panibago niyong mapapasyalan, panibago pong magiging pambating, pangbungad na pangbati sa inyo. Alam niyo pong Manila Zoo, kung makikita niyo sa frontage namin, elepante po, si Mali po yan eh. Ah, kaya yung memory po ni Mali, we will do our best na ma-preserve po ah, yung skeleton po niya. Ah, susubukan po namin ma-preserve. Gaya ng sabi ko po, may mga eksperto na po tayong mga kausap. Ah, para po pagpunta po nila dito, they will still have a glimpse of Mali.